Hi guys, pupunta ako sa ano, sa garden. Pero wala nang ano, tanim guys. Puro damo. Damo na to guys. Na guys, oh. Ang kapal ng damo. Ayan. Ang kapal na siya. Wala na, wala nang nagtatanim guys. Ito na ang nangyari. Puro damo na siya. Damo. Kasali ang basura. Ayan guys.
Babae ang isa pa. Isa pa doon.
Ayan guys, ang dami, kapal na talaga.
Dito lang yung shirt. Dito lang yung
Ang kapal na talaga. Oh. Kapal na. May basura na pati. Yung taniman kong ano, yung dati kong taniman ng okra. Wala na guys. Wala na. Hindi na ako nakakapagtanim ng okra kasi ang daming damo. Ayan. Ito, kangkong guys. Kapal ng kangkong din. Ayan. May naligaw na isang okra. Ayan guys. Oh. Wala pang bunga. Wala pang bunga yan guys. Ayan. Ito yung dating ano, taniman namin. Wala na. Hindi na kami nakakapagtanim. Ang lawak guys. Hanggang doon. Ang lawak to. Bye guys.